In this reading, we will going to have general reading, future reading. Ayan, let's see the energy first. Meron kang, sabihin natin, pinagdidesisyonal, meron kang pinaplano, meron kang kailangan gawin. Then, lumitaw dito yung two paths na sa ngayon ay hindi mo siya mapagdesisyonan. So, choice, kailangan dito nga is decision because of choice. Also, I see here na, kagaya ng sinabi ko, meron dito na kailangan mong pagdesisyonan when it comes to your money, when it comes to your mga plano, when it comes to your resources with the Ace of Pentacles. And ito ay nangangailangan ng pagdedesisyon mo. Nakadepende sa desisyon mo itong material offer na to. Itong manifestations na to regarding with your money. And sabihin natin, lack of direction. I see here na meron lack of direction. Sabihin natin, kagaya nga ng nabanggit ko kanina, nahihirapan ka magdesisyon regarding this matter. Okay? I hear na parang kailangan mong, since na ikaw ay lack of direction regarding this matter, kasi sa ngayon nagdedesisyon, nagpaplano ka pa lang at wala ka pa talaga yung tipong pinopoint out. Parang kumbaga nagko-cause yan sa'yo ng, sabihin natin, ang dami mong iniisip, restless, and sa, kumbaga, hindi na healthy to para sa iyong mental health. Nagkakaroon ka na din ng lack of trust or trust issues. So, kailangan ipahinga mo yan with the Four of Swords card. And dito, sa ating future energy, pag ito ay sabihin natin, isa na to sa mga advices, kailangan magkaroon ka ng direction, magkaroon ka talaga ng choice or concrete decision kasi may tendency kung hanggang ngayon ay patuloy ka pa rin guguluhin ng desisyon na yan at hindi mo pa siya kayang I-direct kung saan ka talaga patutungo, may tendency maka-encounter ka ng disappointments. Okay? Kasi dito, ayan o, lumitaw na. Pwede maging result yung lack of planning. Dito, tingnan nyo yung mabuti ha. Dito nagpaplano ka, nag-iisip ka pa, pero dito, sa part na to, parang lack of direction ka, hindi mo alam kung ano yung pagdidesisyonan mo. Hindi mo alam kung saan ka patutungo, ano yung pipiliin mong choice or option. And may tendency mag-reflect yan sa future energy natin, which is lack of idea or lack of planning. Okay? So sa ngayon, may mga darating na bagay sa'yo, sa iyong pamumuhay, na sabihin natin nangangailangan ng good decision making. Nasa pagpaplano mo. Kasi may tendency, after this reading, kailangan i-reflect mo na sa sarili mo yan. Ano yung kailangan mong planuhin or ano yung kailangan mong piliin. Because ito oh, parang torn ka dito eh. Meron kang pinaplano, meron kang pinag-iisipan. Pero pag iyan ay sabihin natin hindi mo napagdesisyonan, hindi mo pinagplanuhang mabuti kung ano man yung mga binabalak mong yan, may tendency na mag-lead dito. And eto nga, my loves, kagaya ng sinabi ko, ayan, returning trouble with the Six of Swords. Pag kasi yung ano na to, yung swords na to ay naka-upright, kumbaga smooth lang yung journey. Talagang patuloy lang siya with structure and stability. Pero naka-reverse siya, my love. So may tendency nga na mag-cause yan sa'yo ng rough road. Okay? So, yung pag-move on na yan, may tendency mag-cause sa'yo ng blockages. So, kung meron ka mang pinag-iisipan right now, kung merong, parang, kumbaga, meron dito na may kinalaman sa iyong finances, nangangailangan ng concrete decision, concrete planning. So, kung investment man yan, dapat pagplanuhan niyang mabuti. Kasi at eto pa ang isa, ang dami mong iniisip eh. Kailangan magkaroon ka ng focus, okay? Focus, my loves, kasi dito, the spirits wants you to focus on something and rest your mind. Ayan o, rest your mind, my loves. Kasi itong, the more na marami kang iniisip, nagkakaroon ka ng lack of direction. I-apply mo, kailangan ngayon, i-apply mo sa iyong pamumuhay yung focus. Kasi maaapektuhan yung future, my loves. Kaya ka may tendency maka-encounter nito ng disappointments and a rough journey. Okay? May tendency din na ito kasi pag move forward yan, may tendency na ito pa yung maging blockages mo para mag-move forward. So, once na narinig mo to, kailangan ngayon pa lang inuumpisahan mo na na ipayapa ang iyong isipan para makapag-isip kang mabuti, makapagplano kang mabuti. Again, ito ay para sa iyong future finances, future manifestations. And ito, kung meron ka mang gustong pasuking trabaho, dapat pagplanuhan mong mabuti.
So, limbo energy, urong-sulong, pwede yon. Obstacles, delays, desire, ambition, arrival energy. Okay. So, dito, favorable yung ating future energy when it comes to this energy card or arrival. So, I see na once na na-rest mo, nagkaroon ka ng concrete decision, actions, kumbaga, you are able to move, you are able to take actions. Pero dito, my loves, ngayon ay you are currently in delays, motion. Kumbaga, your finances, parang masasabi natin na kung may iniintay ka, sabihin natin today, even this week, nandun pa yung delays, my loves. You are challenged because kagaya ng sinabi ko, affected yan ng iyong decision making. Yung konkretong plano mo or your choice, kung ano yung pipiliin mo, my loves. Kasi dito, ayan oh, meron ka pang obstacles na pinagdadaanan regarding with your finances. Okay, so I also hear na, my loves, may ilan kang mga distraction talaga. Dito, di ba? Tingnan mo. Meron kang, kaya lack of direction. I also hear na meron kang kailangan mga tao, connection na kailangang iwasan because of this snake card na nakatapat dito. Tingnan nyo yung current energy. So, ilan sila sa mga nakakaapekto ng iyong, parang may mga gumugulo sa isip mo. I see na, halimbawa, eto, meron kang opportunity na gustong i-take, tapos meron ulit, meron naman yung friend mo or kakilala mo na nag-o-offer sa'yo. Ganon, may tendency ganon na ang dami-dami, ang dami-daming ideas na hindi mo na alam kung saan ka magfo-focus. Kung alin ba talaga yung legit, alin ba talaga yung kailangan mong paniwalaan. Pero my love, so meron talagang, meron ditong deceitful, pwede yung scam. I also hear that. Kung hindi ka mag-iisip mabuti regarding with your finances, may tendency maka-encounter ka ng ganon. And dito, my loves, sabihin natin, ayan, kaya ko nakabanggit yung scam kasi nandito yung ambition. Kadalasan, yung ambition natin, yung nakakapagpasilat sa atin or sabihin natin nakakapag tulak sa atin sa mga mabilisang gain. Okay? So, dito kailangan yung deception maiwasan natin. You have to rest your mind. Meditation brings answer. Okay? You have to rest. Ayan, nakalagay relaxation. Na regarding sa iyong isipan. Kasi mental space yung naging focus ng energy nito, yung nasa gitna.
Pero my loves, eto, I see na kung sabihin natin dumadanas ka ng rough road ngayon, don't worry, my loves, kasi spirits are giving you lots of blessings. Okay? Huwag ka mag-alala, lots of, lots of strength. Basta kailangan is i-nurture mo yung mind mo kasi dito puro mental space, parang torture na torture yung isipan mo kung paano ka makakarating dun sa ambition mo. Pero dito, I see na blessings, isa sa blessings na marireceive mo are coming from spirits is more and more strength na kumbaga tutulungan ka para magkaroon ng dumating, makarating sa yung goal na patutunguhan. Tingnan nyo. Tingnan mo, eh, ano yan, iba't ibang season, araw, gabi. 'Di ba? Yung kumbaga, bibigyan ka ng strength ni spirits. Hindi mo kailangang maguluhan. And kung nahihirapan ka magdesisyon, my loves, always connect with them. Huwag kang magpapasilaw dito sa ano na to. Merong I see na merong tao, sige, i-direct natin tao or opportunity na parang bigla kang masisilaw. Na parang nakikita mo andun yung ambition mo pero mag-ingat ka dun. Dahil lumitaw dito yung snake card natin. Gamitin natin to sa'yo. So maganda ang energy dito. Just keep moving, my loves. Ayun, snake spirit. Lumitaw ulit. Change is coming for you. I also hear that. Or may kailangan ka na talagang baguhin. Kung ikaw ay salawahan, kailangan mong baguhin yon. Kung ikaw ay mabilis ma-deceive or sabihin natin mabilis madala ng mga sabi-sabi sa paligid, kailangan mong baguhin yon. Also, I hear na it's time for you, financial healing coming for you with this snake card. Double snake card, my loves. So dito, confirmation na may change is, merong, ato, may paparating na pagbabago. Lalo na, ang naging ano kasi dito is more on finances, my loves eh. Pero dito, ito kasing snake na to, naka ano to sa'yo, malapit to sa'yo, yung energy na to. And iyan ay sabihin natin, pwede niyang maapektuhan yung success na iniintay mo dito, yung manifestations mo dito. But I see with angel number 55 na merong magandang pagbabago when it comes to financial healing. Okay, financial healing.
Lay a solid foundation, my loves. Ayan na naman. Kailangan mo talagang magdesisyon na right now. So, kung hindi man ngayon talaga, kailangan mo nang, sabihin natin, aralin ang mga bagay-bagay para magkaroon ka ng good decision, ng concrete decision. Okay. Slow and steady wins the race. Confirmation, my loves. <clears throat> Nandyan. Confirmation na darating ka din dun. Okay? Infinity coming for you. Alignment nandyan. Eto, my loves, ha. If ever nahihingi ka ng sign, just pray. Just pray to the divine, the universe, to your God. And ibibigay nila sa inyo yung connection, yung inyong hinahanap na sagot na yon. So, isa sa mga prayer na kailangan mong ipag-pray doon is yung alignment doon sa future na, sabihin natin, finances, future business na yan. Pero dito, confirmation na. Tingnan mo ah. Di ba ang sabi natin kanina dito, may tendency magkaroon ng delay. Kung ikaw ay magmamadali, may tendency maging rough yung iyong road. Pero darating ka din dyan, confirmation. Pero kailangan pag-isipang mabuti. Slow and steady wins the race. Huwag mong madaliin. May mga tao na, ayan o, lay a solid foundation. Confirmation, wag kang magmadali sa future mo, sa kabuhayan mo, lalo na kung may kinalaman yan sa pera. Kasi baka nga ma-deceive ka ng mga nagpapakita ng alignment sa ambition mo sa mga mabilisang paraan. Di ba? Nabanggit ko yung kanina. Okay. So, tingnan natin. If meron kang tanong kay angels, ano ang isasagot nila sa inyo right now? So again, my loves, ha, kung wala pa to ngayon, may tendency makareceive ka ng offer or maka-encounter ka ng mga scam, kaya beware. Listen to your intuition, my loves. Hindi lahat ng nakikita mo, lalo na yung mabilisan. Ito yung maging starting point mo. You have to lay a solid foundation at huwag kang magmadali. Be assertive. Ayan, di ba? Pag-isipang mabuti, my loves. Tingnan mabuti mga detalye, ang mga sulok-sulok. Planuhin mabuti. And no. Meron nga ako nakikita, baka nga meron dumating sa'yo, it's either na sabihin natin, o offeran ka or pwede din na manghihingi ng ano ng energy mo. Sabihin natin, mangungutang, pwede din yun. Basta dito kasi, parang ang energy dito, yung mabilis ang energy na pwede kang ma-scam or pwede kang magkamali sa pagdidesisyon. Kaya spirits are warning you, giving you this advice na slow and steady, and you have to lay a solid foundation for your future.
Okay, with Bismuth card, rewrite your code, right? With rainbows. Okay, kung ano man yung mga, merong desisyon na iniintay, may mga plano na gusto nang malagyan ng kulay with this bismuth. Okay? So, kung iyan ay matagal na, obsolete na, lagyan ng kulay yung mga plano, yung mga pangarap. Pero kailangan iyan ay merong concrete decision. Okay? So, dito, you have to focus deciding, kasi nga, sa ngayon parang kumbaga waiting ka pa rin. The wait is over, my loves. Kailangan mo na yan, sabihin natin slow and steady, pero kailangan mabigyan na yan ng kulay nang hindi sa mabilisang paraan. Yun yung pwede mo palang maging ano, okay. Nang hindi sa mabilisang paraan, iyon ang naka-align sa'yo. Okay? So, if ever na meron nag-offer sa'yo regarding with financial resources na sobrang bilis, hindi iyon. Hindi iyon yung iyong hinihintay. And also, kung meron man, kung marami kang ano, ngayon pa lang pag-isipan mo na kung saan mo talaga gustong itutok yung iyong energy. Okay? And that's all for this reading. Thank you so much and see you in my next one.